Dili na.
Tiil?
Nadungog na, madungog.
Kusgan tingog ha, di mo madungog.
Ah, sige. Ikaw na lang video call.
Hapit ko nilupad.
Video dili man na video paminawon man na. Oh, pati na video ana wapil. Sa ana na lang si ana oh, sige, kanta na mo. Oh.
Hindi, di makita mo face.
Tingog ba ang tan-awon? Unya ra nang mga face face dia, tingog ko na.
Sige.
Delete lang ko na siya nga kung makantog na perfect.
Wala ka bang napapansin sa iyong mga kapaligiran? Kay dumi na ng hangin, pati na ang mga ilog natin. Hindi na masama ang pag-unlad at malayo-layo na rin ang ating narating. Ngunit masdan mo ang tubig sa dagat, dati kulay asul, ngayon'y naging itim.
Ang mga duming ating ikinalat sa hangin, sa langit, huwag na nating paabutin. Upang kung tayo'y pumanaw man, sariwang hangin sa langit natin matitik. Mayroon lang akong hinihiling sa aking pagpanaw, sana ay tag-ulan. Gitara ko ay aking dadalhin upang sa ulap na lang tayo magkantahan.
Ang mga batang ngayon lang isinilang, may hangin pa kayang matitikman? May mga puno pa kaya silang aakyatin? May mga ilog pa kayang lalanguyan?
Bakit di natin pag-isipan ang nangyayari sa ating kapaligiran? Hindi na masama ang pag-unlad kung hindi nakakasira ng kalikasan.
Darating ang panahon, mga ibong gala ay wala nang madadapuan. Masdan mo ang mga punong dati ay kay tatag, ngayon namamatay dahil sa ating kalokohan. Lahat ng bagay na narito sa lupa, biyayang galing sa Diyos kahit nung ika'y wala pa. Ingatan natin at wag nang sirain pa, pagkat pag kanyang binawi tayo'y mawawala na.
Mayroon lang akong hinihiling sa aking pagpanaw, sana ay tag-ulan.
Dili ka na yung ulan.
Gitara ko ay aking dadalhin upang sa ulap na lang tayo magkantahan.